Topic po natin tungkol sa honey, okay? Marami kayo nababasa ba? Mga benefits ng honey. Actually, sa Pilipinas, maraming gumagawa ng raw honey. Tingnan natin, merong positive at merong negative dito sa pagkain o pag-iinom ng mga inumin na may honey, may pro at may con. At meron ding tao pwede uminom at meron tao hindi rin po pwede. Tingnan natin. So, yan po ang raw honey. Pwede siya sa tubig, pwede sa lemon, pwede sa kalamansi with honey, diba? Maraming pampatamis. Merong 8 benefits ng pagkain ng honey. Number 1, marami siyang antioxidants. Okay? So, maraming antioxidant. Pag sinabing maraming antioxidants, maraming possible benefit. Pero hindi pa to 100% sure. May mga pag-aaral yan, 2017 Review of Studies, parang may benepisyo sa baga, sa tiyan, sa nervous system, sa utak, sa puso, anti-cancer, tinitingnan nila. Hindi pa 100% to, pero marami kasi siyang antioxidants. Eh. So, parang maganda siya. Para siyang gulay at prutas. Ang honey, walang cholesterol, walang sodium, fat-free. Isa lang ang problema sa honey. Ito, isang kutsara ng honey, 1 tablespoon, 64 calories. Marami yun. 17 grams of carb. So, pag dalawang kutsara, 128 calories. Nakakataba, tsaka matamis. So, konting-konti lang magagamit mo. Ang raw honey, katulad nito, ayan, no, 64 calories. Meron din siyang ibang mga micronutrients, pero konti lang yung amount. Calcium, magnesium, niacin, phosphorus, potassium, pa konti-konti. Meron din siyang ibang amino acids, enzymes, at magandang compounds, yung antioxidant na sinasabi natin. Maraming tinatayang benefit yung honey. Okay, tingnan natin ilan dito ang tunay. Sa tiyan, sa skin, antibacterial, tingnan natin. Ito po ang isang medyo proven na benepisyo ng pag-inom ng honey. Dito pwede kayo uminom. Sa inuubo, sa may sore throat, may trangkaso, may sipon, pwede yan. Maligamgam na tubig, warm water, sa tsaa, lagyan mo ng honey. Diba? Kalamansi, lagyan mo ng honey. Kasi talagang maganda siya sa lalamunan. Ano? Honey, kahit nung lumang panahon, masarap dito sa lalamunan. May isang pag-aaral, pinaglaban yung pag-inom ng tubig na may honey kumpara sa ibang gamutan, pampaluwag ng ubo. Nakita nila, mas maganda pa nga yung honey.
Bukod sa very soothing, nakaka-relax ng lalamunan yan, nakakabawas ng ubo, meron din siyang antibacterial properties at anti-inflammatory. Yan, panlaban din sa bacteria, panlaban sa fungus. So, minsan, merong mga ibang sakit. Let's say ito, merong mga infection sa bibig, nakakatulong din yung honey. Like, minsan ginagamit siya sa mga fungal infection. Yan. Marami siyang antioxidant, marami siyang phytonutrients, okay, pampalakas ng immune system, at pinag-aaralan pa kung may anti-cancer benefits. Pwede siya sa tiyan, di ba? Sa lalamunan, sa tiyan. Yung iba, yung mga nagtatae, minsan may tulong din yan, oh, honey. At meron din konting pag-aaral, sinusubukan siya para sa mga may ulcer. Yung mga may ulcer, may Helicobacter pylori, isang bacteria yan, so tinitingnan nila kung makakatulong. Tsaka yung honey, nagpaparami din siya ng good bacteria sa tiyan. So maganda siya sa tiyan. Okay, sa tiyan, maganda sa ubo, sa baga, may tulong din siya. Pampalakas ng katawan, pwede rin. Sa sugat, may ilang pag-aaral ito, 2017, parang mas mabilis maghilom ang sugat. Okay? Pero yung mga pinag-aaralan kasi, maraming klaseng honey eh. So, hanap na lang tayo yung talagang mas magandang klase. Yung ginagamit kasi sa studies, medical grade honey. Sa utak, pinag-aaralan din. Good for the brain, maganda sa memory, bawas sa Alzheimer's. May mga polyphenols, nilalabanan yung pamamaga dito sa utak natin, isang part sa hippocampus. So, maganda rin siya sa utak. Okay? Ngayon naman, ano naman yung possible side effects at sino yung hindi po pwede uminom ng honey? Number one na bawal uminom ng honey, mga sanggol. Okay? Lagi yan. Tinuturo yan. Wala pang 1 year old. Basta wala pang 1 year old, bawal bigyan ng honey kasi ang tiyan ng mga sanggol hindi pa maayos. Hindi pa niya kaya tunawin. Hindi pa niya kaya ma-process yung honey. Okay? Tsaka bukod dito, ang problema nga, pag raw honey, may maliit na tsansa na contaminated. So possible na may bacteria na kinakatakutan natin tong botulism bacteria. Medyo matapang tong bacteria na to eh. So, minsan di mo masabi, baka mahaluan ng bacteria, kaya bawal sa sanggol. Dahil nga possible na may contamination yung honey, yung mga mahina ang katawan, mahina immune system, yung mga May sakit, 'di ba? May kidney problem, mahina ang puso, medyo ingat-ingat, baka matamaan tayo ng botulism. Yung may allergy sa pollen o sa honey, pwede rin, bawal din. Yung mga may diabetes, di ba sinabi ko sa inyo, 64 calories per kutsara, parang white sugar. Healthy siya, kaya lang matamis eh. So, kung may diabetes ka, medyo iwas tayo. Oo. Siguro, konting-konti lang. Kasi, pampataas ng blood sugar. Mataas glycemic index. So, may diabetes, sanggol, may allergy, mahina katawan, ingat tayo. Baka kasi matamaan tayo nitong botulism. Kaya bawal ang honey sa mga bata. Okay? Less than 1 year old. Baby less than 1 year old, bawal ang honey X. Lampas 1 year old, check na. Siguro mga 2 years old and above pwede na. Ano ang risk? Ito nga sinasabi ko sa inyo, possible na magkaroon ng bacteria. Siyempre, galing sa bee yan eh. Sa hayop, sa bee. So, hindi natin masabi. Clostridium botulism poisoning. So, pwedeng magtae, mahirapan huminga, at nagkakaroon ng paralysis. Okay? Sa matanda naman, nagtatae, nagsusuka. Pagtatamaan tayo nitong sakit. Okay? So, yan na po. Sana po nakita natin ang pros and cons ng honey. Pero oras na may sipon, may trangkaso, may COVID, gusto nyo ng pampaluwag, hindi effective sa inyo yung mga ordinary gamot sa ubo, pwede nyo to subukan. Mainit na tubig, okay? Pwedeng may tsaa, pwedeng kalamansi, pwedeng lemon. Lagyan mo ng isang kutsarita o hanggang dalawang kutsaritang honey. Maganda po, pampaluwag ng plema natin. Salamat po.